Newslight.
Samantala, naghain naman ng isang panukalang batas ang CIBAC Partylist na naglalayong bigyan ng libreng tulong legal ang mga auditor ng Commission on Audit sakaling maharap sila sa reklamo. Sa ilalim ng House Bill 8952 o Auditors Free Legal Assistance Act, layunin nito na mabigyan ng libreng serbisyong legal mula sa gobyerno tulad ng representasyon ng abogado sa mga pagdinig kaugnay ng kaso, legal advice at konsultasyon at paggawa o pagnotaryo ng mga pleadings, motions, memoranda at iba pang legal na dokumento sa pahintulot at direksyon ng COA Commission in charge. Maging mga retiradong auditor ng COA ay makatatanggap din ng libreng tulong legal sakaling sila ay sampahan ng kaso kahit retirado na. Samantala, kukunin po ang pondo mula sa taunang General Appropriations Act. Matatandaang umabot na sa 12 COA auditors ang sinampahan ng kaso dahil sa pagsiwalat ng korupsyon sa paggamit ng Priority Development Assistance Fund o PDAF.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.